Siya ay saksi sa bawat iyak ng best friend niyang si Mary Jean. Shine, humarap ka na. O Shine, ano naman ang nasaksihan mo?
Yung best friend ko po, madalas sa bahay, iyak na iyak. Namimiss niya raw yung baby niya. Mga ganun po.
So, anong tingin mo? Bakit niya pinapaampon yung kanyang mga anak?
Sa hirap din daw po ng buhay, kaya gusto niya daw pong ano yung bata. So gusto niya may pera para may masilungan sila. Siyempre may perang involved. Magkakaroon silang maupahan sila, ganun. Yun po yung ano niya, side niya.
Eh, may katapusan din yon, di ba?
Opo, sangayon ka ba?
Yun nga rin po sinasabi ko sa kanya, kung wala rin naman kayo parehas trabaho, ano man hindi mangyayari sa inyo. Uupa kayo isang buwan, dalawang buwan.
Ate Shine.
Para yung susunod na mga buwan, di ba?
Ate Shine, pero naging sangayon ka ba sa naging desisyon nila na, yun nga, ipa-adapt yung bata?
Para sa akin, sige, okay lang kasi wala naman sila parehas bahay.
Kung ikaw may anak, kaya mo rin gawin yon?
May pinaampo na rin ako na baby, pero walang money involved.
Pero kamusta naman yung nagiging relasyon ni Mang Tenga tsaka ni Ate Jean dati? Bilang best friend ka nila, kamusta naman sila dati nung sila pa yung nagsasama?
Okay pa sila nung una, umuupa sila, nakakain din sila, gano'n. May trabaho si Kuya Tenga, may trabaho naman siya dati. Okay naman sila. Ito lang lately na nga lang, nagulat na nga lang, naghiwalay nga daw sila dahil nga daw sa baby.
Sa sobrang kahirapan, pinamimigay ang anak o binebenta. Ayon sa DSWD, eh, ang mga pangunahing dahilan kung bakit pinapamigay yung anak o kaya ay binebenta ay number one, solo parent sila. O kaya matinding kahirapan o kaya pang-aabuso sa bata nung magulang. Ayun, pero dito talaga mo makikita yung ano, no, yung kakulangan, yung alam mo yung kakulangan ng gobyerno sa impormasyon, na meron silang pwedeng takbuhan, may solusyon yung problema nila, hindi nila alam. Hindi nila alam kasi yung mga barangay walang pakialam. Kaya kung wala silang pakialam, kayo ang maningil doon. Kayo ang maningil doon kung paano kayo pwedeng tulungan. Dito naman tayo sa todo ang suporta sa desisyon ng anak niyang si Tenga na huwag ipakita yung bata. Amy, humarap ka na. Ami ba o Amy? Ami, okay.
Akala ko ilong, tatawa. Ang kakampi ni Tenga, si Ilong, ha? Lahat ng kaibigan niya, body parts. At Ate Ami, magandang araw po. Ayan. Pinapatawa namin kayo, pero mabigat po ito, ha? Yung pinag-uusapan natin, eh hindi piraso ng karne, mga bata po ito. Bakit po sang-ayon kayo kay Kuya Tenga na huwag ipakita kay Ate Jean ang mga bata?
Kasi po, gusto ko, eh, nakabalita nga po kami ng ilalayo niya yung anak, ipapaampon, dadalhin sa Malaya sa Amerika. Kasi ayaw ko dahil yung pangalawa, pinaamponan nila. Tapos ngayon, pangatlo, papaampon pa rin. Paano mabubuo ang pamilya nila kung ganon? Anong bubuong pamilya? Di wala, wala silang anak.
Tulungan. Tama.